Yo mga kapatots, uh, good morning, good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Ah, nandito ulit tayo sa tabing dagat mga kapatots. Yan, kung makikita pa nyo mga kapatots, ah, kasi ah, ito pala, tutok na tutok na ako sa cellphone ko kasi hindi madidinig yung voice ko. Walang sobrang lakas pa rin ng hangin. Yan. Yung alon, hindi katulad nung sa araw, pero mal malakas pa rin to. Tsaka malakas, malakas pa rin sa laot, kahit na, kahit na wala ng bagyo, malakas pa rin to. Yan, hindi pa pwede lumaot magdaragat. Yan. Ito mga kapatots, ah, kahit na wala ng bagyo, ah, hindi, hindi pa rin basta-basta mawawala ang alon dito sa amin. Kasi ang, ang nangyayari po dito sa amin mga kapatots, pag wala ng low pressure na kasunod, wala nang kasunod ng bagyo, at humina ang hangin, yan, mga isang linggo kakalma yan. Mm. Tapos kung ano kung may kasunod na bagyo yan, hindi basta-basta kakalma yan. Lalo't malakas ang habagat. Yan. Pero kunwari ganito mga kapatid, sa wala nang bagyo, di ba? Tapos eh, wala nang low pressure, wala nang kasunod na low pressure. Isang linggo kakalma. Pwede na lumato magdagat. Pero conforme rin po yan. Kasi kahit na wala nang bagyo at hindi pa rin nawawala yung malakas na habagat, hindi basta-basta mawala ang, ano, ang alon. Eh, ganitong nangyayari po sa lugar namin. Yan. Kailangan talaga, kahit na wala na yung bagyo, kailangan humina yung habagat para kumalma. Kaya ngayon, malakas pa pong, ano, malakas pa po yung habagat. Yo, mga boss, may dumarating na, ano, na bangka. Yo, itong bangka sumubok na. Ewan saan galing to. Yo, mga, papasok sa ilog mga kapatid. So, malakas din ang loob dito. Kasi ito, ganito talaga nangyari pag kailangan talaga lumao, pag talaga walang wala na talaga. Siyempre, kailangan din kumain ng pamilya, di ba? Eh, ito sila, oh. Siguro ito namanti. Ibig sabihin pati yung naglambat. Yun. Sana. Yun, yun. Eh, mga boss, papasok siya sa ilog. Ayun, papasok sa ilog. Tinali ko sa pupundo. Ayun, mga boss, sa ilog pupundo. Nakalusot siya. Pero swerte mga kapatots. Kasi sa lakas pa niya, siguro ito, ay, ano, baka siguro ito, ano, hindi galing dito sa, ano, eh, dayo lang ito mga kapatots. Baka siguro tatabi lang, sisilong. Kasi inabutan ng lakas. Yan. Ito mga kapatos, ah, punta tayo sa ilog. Sa ilog kalmado eh. Walang kalon-alon.
Sana humina ng habagat para humina na rin ang alon. Para mawala ng alon. Yan, mga kabos, oh. Kaya malakas ang agos. Sa kabila, mga kabos, may nangangawil. Kasi dito kalmado, dito, dito, dito nangangawil. Kusyal, may huli na.
May aaning pang piraso.
Yung anim na piraso. Ito, konsehal po namin to. Konsehal Titat. Yan. Nagalo, ito tawag po dito, dala. Yan. Yan. Anim na piraso. Kartak, kartak ano. Walang mata. Ating natin Konsehal Titat kung paano maghagis ng dala, mga kapatots. Oh, malakas po raw ang agos, sabi ni Konsehal. Ito, Konsehal namin masipag, di mo mo ha. Nagdadala pa. <laughs> Lahat eh, marunong sa lahat. Lahat, lahat marami itong alam si Konsehal. <laughs> Wala raw pambiling ulam. <laughs> Kaya nagdadala si Konsehal. Yun. Hindi natin kung meron huli. Ay, ang lakas ng agos, no? Yung malayo ng, uh, dito hinagis sa tapat ni Konsehal yung dala niya. Doon pinadpad, oh. Lakas ng agos.
Wow, lupad daw.
Ah, mahal ba yan? Ah, wala. Walang ano, walang, walang nadali. Ay, kabila, sa kabila naman ay nangangawil. Yung nakapula. Nangangawil yun.
Wala akong malalaki eh.
Hmm?
Wala akong eh.
Wala nang bagyo, Konsehal, no?
Ha?
Wala nang bagyo.
Wala.
Naghahabagat lang talaga, no? Ha, bagat lang. Ah, mawa, ito po yung ilog namin. Yan. Taga sa ilog, taga kalmada. <laughs> Ito yung dagat, papasok yung ilog ito, yung pinaka-ilog namin. Hanggang doon, malayo, malayo ito. Malawak yung ilog namin. Yan. Yan, testing ulit si Konsehal, testing. Yun.
Lumapul na eh, oh. Susunod ang kaya ako.
Ang lakas ng agos, oh.
Wala, di matagal mapata. Lali.
Tagal bago lumapat.
Wala na, hirapan hulihin yung isda ngayon kasi paghagis si Konsehal, pag lalapat pala yung lambat niya sa ilalim, yung isda, lalayo na, gawa sa lakas ng agos, kaya hindi mahagip.
Ya, dadala ng agos.
Dadala ng agos yung ano, yung dala. Ito isa yan, nangangawil. Hindi natin pwede puntahan yan, medyo malayo, malalim doon.
Bakit hindi pa piraso na yan?
Ayun nga. Ayun, nangangawil din yung mga susuya. Nangangawil din yun. Kaya mga kabos, uh, uwi na po tayo sa atin, sa amin. Ayan. Kaya malakas pa talaga. Kaya sana uh, humina na po yung habagat, yung hangin para kumalma na. Wala na kasing bagyo eh. Yung bang ngayon eh, ayun pa ng bangka, ayun, nagtago dun, no. Tago sa ilog. Yun yung nakita natin kanina, doon nagtago. Oh. Ito, ito siya, ano. Yun, bangka po yun, oh. Yun. Nagtago sa ilog. Ayan. Tago po siya. Pansamantala doon muna siya, gawa ng malakas talaga. Kasi doon sa ilog kalmado eh. Kaya ito ngayon medyo madumi na yung dagat. Yan o. Ito kasi paghabagat dito, yung mga dumi ng, ng dagat dito napunta. Yan. Pero hindi pa, hindi pa ano yan, hindi pa, hindi pa masyadong madumi. Pag talagang tuloy-tuloy yung bagyo niya, makikita nyo dito halos lahat dito, puro basura na. Tulad dito, oh. Yan. Sumampa yung ano pa dito, sumampa yung dagat. Ito, kagabi, ah, ito, ito, makita nyo, basa pa, oh. Yan, oh. Sumampa na yung dagat kagabi. Ah, kasi malaki tubig kagabi, eh. Yan. Ang linis nito mga boss, ano na, tag-araw na ulit. Ang linis. Pag yung amihanin na, ang linis nito.
Kaya sa panahon ngayon, ah, pag sa panahon ganitong tagulan, ah, baka wala na masyadong pumuntang bisita dito. Kasi madumi na yung dagat eh. Oh. Ito, itong iba oh. Ayan oh. Nagsampahan na yung dumi. Sino pa naman bisita pupunta dito, di ba no? Siyempre madudumihan yan. Sabi madumi yung dagat, kaya hindi sila dito pupunta. Lakas pa ng hangin. Yun. Kaya mga boss, oh, makikita yung banderitas oh. Yung mga banderitas yun oh. Talagang malakas ang pagaspas talaga. Sabihin malakas pa talaga ang hangin.
Yeah.